I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially sa mga beginners. Ayun, share ko lang sa inyo na isang mabilisan. Ito, nag-home service tayo ulit dito mga ka-DIY. At ito isa sa mga sintomas kapag sira na yung hall sensor ng inyong ebike. So ito, meron tayong ebike dito. Yan, binuksan ko na para mabilis, no. Tapos pa-power on natin yan. Yan, power on. Ito throttle ko mga ka-DIY, pero dito dragging. Yan, oh. Dragging siya mga ka-DIY, hindi mo na siya masasakyan. Dito naman sa pagtetest naman dito, isa sa mga itetest natin dito, yung tinatawag niyang hall sensor. So ayan, binuksan ko na na mabilis, no, para makita natin agad. So ayan, ano, ito yung hall sensor na papunta yan dito. Mamaya papalitan ko na kasi yan eh. So ito yung isa mga basic na pagtetest nito para malaman natin kung sira yung kanyang hall sensor. Dito sa hall sensor mga ka-DIY, nakakabit to, no, may power to. Tandaan nyo, naka-power on yan. So meron yan dito nga, ayan, positive, negative. Yan. Tapos meron siyang blue, green, tsaka yellow. Ang gagawin lang natin dyan, set lang natin sa bolt. Set lang natin sa bolt. Tapos etong negative, ilalagay lang natin dito sa negative, no? So meron yan negative dito. Yan. So tutusok ko lang, no, para mabilis. At yan, nakatusok na yung ating negative dito mga ka-DIY. Tetestingin naman natin yung kanyang yellow, green, tsaka blue. So ayan. Ang gagawin ko lang, tutusok ko muna to dito sa yellow, okay? At yan, nakatusok na siya dito sa may yellow. And then meron siyang voltahe. Kapag ka inikot natin yung gulong ng bahagya, tataas baba yung volts niyan. Tignan nyo. Yan. So napansin nyo, bumababa, no? Tumataas yung voltahe. Try naman natin yung gitna, yung green. Lipat ko lang. Yan, nakatusok na siya dun sa kay kulay green. And then yan yung voltahe natin. Gagalawin natin ulit yung gulong. Yan. Taas baba rin yung kanyang voltage. Okay yung gitna. So try natin yung kulay blue dito sa ilalim. At yan, kinabit na natin yung ating positive naman dito na probe dito sa kanyang kulay blue. Yan, sa may kulay blue. Tingnan natin yung volts niya, no. Tapos ikutin na natin to. So yan, pansin mga ka-DIY, iniikot ko siya pero hindi bumababa yung kanyang voltage. So nangangahulugan, sira yung kanyang hall sensor o yung tinatawag na iba na transistor. So yan, bubuksan natin ng isang mabilis to para palitan yun.
Mga ka-DIY, nabuksan na natin, no. Ito yung isang klase ng hub motor na medyo ano, ayan oh, makita nyo, single coil lang kasi siya, oh. So yung ano nito, hindi pa to tanso, aluminium pa to yung kanyang ano. So ito kasi yung low quality, pero buti naman tumagal kay madam to. Okay, so yun, papalitan na natin siya ng hall sensor. Ito na yun, oh, yung luma niya. Ayan. So ito yung kanyang bagong ilalagay natin dito. So ayan. Okay, so yun, natapos na natin. Ayan. Kapit na natin.
Hours later.
Okay, ayun mga ka-DIY, nilabas na nga natin dito sa labas para matesting natin. So, kinabit na natin na isang mabilis, no? Yung napalitan na natin transistor niya. Medyo nahirapan tayong konti, kaya nagkaroon pa tayo ng konting combination dyan. So, ngayon okay na siya, and then power on na yan. Okay, ayun. So, umandar na siya ng smooth mga ka-DIY, at pinalitan na rin natin to ng bagong brake. Yan. At yun, hanggang doon lang mga ka-DIY. At maraming salamat sa panonood. And then, thank you, thank you.